Tumingin ka sa buwan. Isipin mo, dati may anim pa siyang kasama. Ito ang kwento kung bakit siya nag-iisa. Noong unang panahon, may pitong buwan ang nagliliwanag sa gabi, parang Christmas lights sa langit. Pero isang gabi, may dambuhalang dragon na may bibig na sinlaki ng lawa ng Taal ang nag-ala buffet sa buwan. Tatlong buwan lang, lampas isang buwan na ang kinain ni Bakunawa. Para hindi siya matunaw, mga ninuno natin ang nagpatong-patong ng kalderong tansan, sinalpukan ng mga kalabaw na kulog at sinigawan, "Takbo, buwan!" Bawat kagat ng dragon, dumidilim ang kalangitan. Iyan ang sinaunang paliwanag ng eclipse. Isang buwan na lang ang natira. Kaya kapag nag-brown out sa langit, ibig sabihin sinusubukan pa ring lamukin ni Bakunawa ang huli nating liwanag. Kaya sa susunod na eclipse, kampanang walis tinapa at ingay ang ihanda mo, baka ikaw na ang makasagip. Gawin mo rin ba ito o kaya may ibang galaw ka para protektahan ang buwan?